Magandang araw guys. Ito, matzkytv po. Ayan, share ko lang sa inyo yung mga ginagawa namin panghuli rito sa Manila Bay, dito sa may aming garahe, sa may Diokno Boulevard sa Pasay City. Ito yung mga kasama namin na naglalambat dito sa amin, yung grupo namin. Ito, naglatag sila ng lambat dito guys sa may tapat lang mismo ng garahe namin. At may kumakawan kasi kanina, ayan. Mapapansin nyo, ayan, nagtatambol na yung aming mga kasama. Naglatag sila ng lambat kanina. At maglalatag pa sila uli. Kaya samahan nyo lang ako para mapanood nyo yung panghuli namin dito ng sari-saring isda. Mga pang-ulam-ulam lang. Pero pag marami ay paninda na rin para may panggastos din sila. Guys, Pasay Libertad Anglers guys ang aming grupo dito sa Manila Bay. Ayan, ang aming mga kasama, tatambol na. Ayan, tinataboy nila yung isda papunta sa lambat. Ayan. Medyo low tide ngayon na konti kaya lalabasan yung mga maliliit na isda. Ayan. Yung mga kasama namin naglalambat, madalas siya sa may parteng laot, sa may lagpas ng MOA. Pero pag may kumawan din sa tapat, nilalatagan nila ng lambat.
Ay, malaki-laki yun. Ayun oh. Eh, sa gitna bro, unahin nyo, baka makawala yun oh. Di ba makawala yan? Ano ba? Banak? Ah nga, ano. Pero yung mga tumatalo, maliliit, no? Oo. Ayun puti. Tatalunan. Ayan, may huli. Banak.
Iyon. Piyesta mga ibon. Guys, ayan oh. Oh, wala. Ayun. Pagdating sa dulo ng lambat, hahanguin naman yan, sasakay nila sa bangka. Tapos tatabi na sila rito para matingnan yung laman. Okay. Ayan guys, oh. Tapos na nila mailatag yung lambat. Ang gagawin naman, bubulabugin. Ayan, gagamit ng tambol para mabulabog yung isda. Kumapit siya sa lambat. Ayan. Ayan, diskarte guys dito. Ayan. Bagay kahit saan naman ganyan ang diskarte. Ayan oh. Gagamit sila ng tambol. Ayan. Yung parang pambomba ng CR. Ayan. Para mabulabog yung tubig, pati isda. Iyon. Pagkatapos yan, pag nabulabog niyan, iikutan niya yung lambat na linatag, bubulabugin, tapos kukubrahin naman yan. Sasakay naman nila sa bangka yung lambat. Kasama yung mga huli. Ayan. Si Arvin yan, tsaka si Chris. Ayan. Ayan. Okay guys, update tayo mamaya pag hinahango na nila. At nahango na yung lambat. Sundan natin para makita natin yung huli nila. Pero nakita ko sa malayo, parang banak lang, mga banak. Kaya ngayon, nahahaluan ng tilapia yan eh. Tingnan natin kung marami silang nahuli. Pag konti lang, pang ulam. Pag marami, pambenta. Yan. Tingnan natin kung... Ah, lalatag pa uli. Lalatag pa pala uli. Kala ko magtatanggal na. Ayan guys, hintay lang natin sila. Ayan ang buhay dito sa Manila Bay, dito sa amin. Sa Diokno Boulevard, sa may Pasay. Pasay Libertad Anglers Association guys. Ayan ang pang-araw-araw na buhay ng mga kasama namin na naglalambat. Ayan. Ayan o.
Pag may nahagip, edi may pangulam. At pag siniswerte-swerte naman, eh mga dalawang timba huli nila. Medyo malaki-laking pera na rin yon. Ayan. Ayan. Sipag lang guys. Sipag lang guys dito sa pangingisda dito. At ang biyaya naman ng dagat ay hindi naman nauubos basta-basta. Kung wala mang mahuli sa lambat, maraming paraan. May namamana, naninisid ng tahong. Pag may kawan sa laot, isda, mga mamali, talakitok, yan. Wag lang titigil. Pwedeng magpahinga, hindi susuko. Yan. Ayan ang mga buhay namin dito sa dagat ng Manila Bay. Ngayon dito lang yan sa tabi guys. Sa may daungan namin. Doon sa loob, ay sa labas, doon naman ang aming mga fishing ground sa kaming mga gumagamit ng rod and reel. Pero yung karaniwan dito, yung mga naglalambat dito lang yan. Tsaka doon sa kabila ng ano na yan, ng breakwater na yan, doon papuntang MOA, doon naglambatan yan. Yan. Kahit dito lang sa tabi guys, pag nakakachamba yan, minsan dalawang timbang tilapia. Eh malaki na rin ang presyo ng tilapia. Ayan guys, update tayo mamaya. <laughs> Ayan guys, nahuli nila sa yung linatag nila lambat kanina. Ayan. Halo-halo. Kabasi, tsaka tilapia, tsaka banak. Ayun. Eh at least eh, kulang-kulang isang ano lahat, ano, di ayos, pera na rin yan, di ba? Ayan oh. Hindi ko na nakuha ng video pagtanggal sa ano, sa lambat. Sa laot nagtanggal eh. <laughs> Sa laot nagtanggal eh.
Gago, tumalon.
Buhay nga eh. Ayan oh, tumatalon pa guys oh, ayan oh.
Gago nga.
Pang-ulam na yan oh. Ayan oh. Oh, kulang-kulang isang ano, isang balde oh. Pera na rin yan. Ayan yung biyaya ng Manila Bay. Ayan guys. Ay, salamat. Maraming salamat. Ito, ayan to kabasi oh. Ito naman yung kabasi. Ito yung medyo matinik. Ginagawang tinapa to ngayon eh. Ito yung kabasi. Pero ang luto niya ganyan, prito lang. O kaya pinipili tapos balutin mo ng ano, ng harina para medyo malutong.
Huwag ng arena, chicken breeding mix.
Chicken breading ano, para malasa no. Sabi ko nga.
Hindi ka na magtimpla.
Ayan oh. Yan. Buhay Manila Bay. Ayan oh. Ayan, karaos ka na ng tanghalian.
Siyempre! Eh, ganyan yung pangulam mahirap eh.
Oh. Oo. Sino lang naman sinasabi na. Oo.
Hindi mahirap yan.
Yan. Amin.